Two, three, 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 seven, eight, <laughs> eight, <laughs> eight. <laughs> nine. <laughs> 3 game. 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 game, game, And go! go. then 9 <laughs> 8 <laughs> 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 Yes yes yes. Yes. Oh, yes, yes. <coughs> ako ako ako. Go. Ako ako And go. Na. one two 3 4 5 6 7 8 9 10 Go.

Ah, ayan na lang tumawag. Nako. Diyan mo siya tawagin Ah. Ah. Hoy, tara na. Diyan, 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 diyan. Diyan, sila kasi nila kaluto nagpusta kanina. Okay geto. Grupo grupo. Grupo grupo ulit. Ay, wala na. Ulit na ara. Andapat. Il Ilatay lahat, 12. oh, anim. Anim. anim, anim. Sayang, wala si Fujiko. Sayang, wala si Fujiko. Oo, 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 tim oo, versus tim oo, oo, oke, oo, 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 Ang gagawin lang. <laughs> ikot na saan oh. Okay. Ikot na saan Tapos? Hawakan yung tray. Tapos, ikot lang pabalik. Ay. Okay? Basic okay. daw. Ikot lang pabalik. Ngayon, kung matapon yung mga baso, may susunod yung kukuha. Tapos pag nandito na, tutulong ng mga kasama maglagot ng tubig. Okay? okay. GG. Ah, game. Game, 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 game. Ang okay. so, nga pala. Okay. Ang mananalo. 20 okay. mil Ready, ah! ready, one. Okay, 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 Ready. One, two, three, go. 1, One. Yeah. 아왜왜 그래 아 오케이 오케이 Hoy, mga bagal yan. Hoy, sampo ah. Sampo. Go, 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 go.